Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi kayo updated sa lahat ng mga sinasawsawan and epala natin upload namin ni Videographer. Ngayon mga kabatang helmet, hype na naman ako! <laughs> Nakabawi na tayo mga kabatang helmet. So ito, ang sasawsawan natin, sabi ko nga sa inyo, mahaba-habang usapin to, no, Videographer? Mm-hmm. Yung hearing sa House of Representatives regarding sa S M N I issue. Alam niyo mga bata helmet, never ako nanood <laughs> talaga sa S M N I. Magmula noon. Ikaw ba, Videographer? Pag kasi nilipat ko yung T V, pag nakita ko yung S M N I, okay, next!
Next.
Hindi talaga ako nanood sa kanila ever since. Hindi talaga. Ewan ko kung bakit. Panoorin muna natin. Ito, short clip lang to ha. Nung eepalan muna natin ha. Ito kasi yung issue na gusto ko talagang marinig nyo, mapanood nyo, dahil yung iba sa inyo wala naman din TikTok, yung walang F B, at dito lang kay YouTube nakasalalay ang balita, di ba, Videographer?
Mm-mm.
Kasi bawal tayo maglabas ng fake news kasi hindi naman tayo faker.
Huh? <laughs>
<laughs> Hindi na tayo kagaya ng mga trolls. So ito mga bata helmet, pakinggan natin si Rep Johnny Pimentel nung binasa niya yung ilan sa mga kaso. So may mga kaso na palang S M N I, mga kabatang helmet. May kaso siya sa K B P, sa M T R C B, sa N T C, o diba? At ang nakakaloka rito, mga kabatang helmet, yung palang sa K B P, diba voluntarily na nagpapamiyembro ka? Di ba, Videographer? Tapos parang nangyari yata, after yata nung unang hearing, kinabukasan, kum ano, kumalas na sila.
Oh, hindi na sila member.
Hindi na sila member ng K B P. Mapapanood niyo ang mga bata helmet, kaya panoorin niyo talaga yung buo sa F B page po ng House of Representatives. So ito, pakinggan muna natin.
Upon, Upon research for the past few days, we have found out that uh, S M N I or Swara Sug for that matter is facing several cases.
that, uh, Not
Not only in the courts, but in K B P, M T R C B, N T C, and other, uh, bodies.
but in, M T N T C, and uh, I have in
I have in my possession some of the cases, Mister Chair.
some of the One, Concepcion,
One, Concepcion Empeño, Erlinda Catapan, and Cristina Palabay versus Swara Sug Media Corporation.
versus, Media,
Docket number case number twenty twenty-two dash zero two seven.
number It was at the
It was filed at the National Telecommunications Commission on June twenty twenty-two.
The
The complaint arises from an S M N I broadcast featuring an interview with Palparan conducted by Lauren BADOY.
from an with In this
In this interview, allegations were made associating Vice President Robredo suggesting an alliance with C P P, N P A, N D F. The broadcast specifically referred to the Bicol region as being infested with such affiliations. Number two case, Alfonso Tomas Ato
May kaso na pala ang S M N I mula noon hanggang ngayon, o, di ba?
Oo.
Nakakaloka. At eto mga kabatang helmet ah, dun sa mga nagtatanong kung ano ba yung ibinalita regarding sa red tagging at dinamay pa si V P Leni nitong S M N I, eto, panoorin natin.
Yung Angat Buhay ni Leni Robredo. They really are ano, working overtime with their recruitment, yung Angat Buhay ni Leni Robredo, mga, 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 mga kababayan natin, ano, uh, the, the people behind the Angat Buhay is C P P, N P A, N D F. And in fact, there, there are now on social media, mga nanay na naghahanap ng mga anak nila na wala na, wala na, hindi na nila makita at ito yung, yung sumali ng Leni Youth, no? So,
Huh? <laughs> Ang sarap.
Ito lang masasabi ko mga bata helmet, oh. Nakakaloka! Yung mga senior na nagpupunta sa Angat Buhay, dinamay nyo pa! Nakakaloka kayo. Alam nyo, yung Angat Buhay na nga lang yung bukod tanging tumutulong sa mga kababayan natin sa laylayan. Ginagawa nyo pa ng issue.
So,
So, paano talaga angat ng Pilipinas kung mismo kapwa Pilipino mo, hinihila ka pababa? Sa hearing sa House of Representatives, talagang pinanindigan ni ano, ni Doktora Badoy, na meron daw siyang ano, proof niyan. May mga sources daw siya, Videographer. Yung regarding dito sa pagre-red tag niya kay V P Leni at sa Angat Buhay.
Oo. At reliable yung source niya.
Reliable. Pero hindi nga niya sinabi.
Eh, huli siya dun eh.
Hindi niya sinabi.
Pinagmalaki niya, di ba? Na may reliable source siya.
Yes. Yes. Sabi pa ng isang ano dun, di ba, sa komite, Videographer, na sabihin lang nila kung sino yung source.
Oo.
Kahit naman si Celiz eh, sabihin niya kung sino yung source.
Mm.
Sabi din ni Representative Gus Tambunting, di ba, Videographer?
Mm.
Na sabihin lang talaga yung source, eh di sana natapos na.
Oo.
Hindi sila na-contempt.
Sabi niya nung una, hindi daw niya kilala.
Oh.
Hindi daw niya alam.
Oh.
Parang chuba-chuba, chup-chup lang.
Chuba-chuchu. Oh.
O, tapos, huli siya sa sarili niya, ano, na kesyo daw, very reliable yung source niya.
Oh. Oh, ngayon. May sinabi pa, videographer, di ba?
May si oh, ang taas ng batting average type ng ano, kung ano man siya, na batting chicken.
Ating nung source. Oo. <laughs> Pero hindi nga niya masabi.
<laughs>
Tapos, nilecturean pa niya yung isa sa komite at sinabi tuloy sa kanya, Huwag mo ako pag-explain na ng ganyan.
Ayaw niyang sabihin. Oo.
Huwag mo akong lecturean.
Turuan.
Huwag mo akong turuan kasi mas alam ko yan <laughs> kaysa sa'yo. Di ba sabi?
Oh, ayun nautal.
Nautal na siya. Tapos ito nga mga bata helmet, nag-hunger strike daw. Teka nga ah, ang dami talagang nagugutom sa mga kababayan natin ngayon. Tas ikaw, nag-hunger strike.
Hmm.
Bakit ka mag-hunger strike? Kasi sabi nila, hindi daw tama yung pagka-detain sa kanila.
Ah, illegal detention?
Illegal detention daw. Eh sabi nga ng chair, di ba, Pichugapar, na si Representative Tambunting, na paano magiging illegal detention?
Oo.
Eh binigyan nga sila, may, may proseso, dumaan sa proseso, binigyan sila ng pagkakataon na sagutin lang yung tanong kung sino yung source, saan nanggaling yung source na binabato nila dun sa balita nila regarding daw doon sa travel fund, di ba?
Oo. Oo.
Ni Romualdez.
Oo, na bilyon-bilyon, sino yung source?
Yun yun eh. Yun yun eh. Oo, yun yung balita, mga kabatang helmet. Kaya talagang pumutok din S M N I na yan, na issue. Dahil nga, may nilabas sila na meron daw travel fund.
O sobra yung travel fund at ang source nun ay
Oo, billion daw. May source daw sila, pero yung source nga nila, oo, galing daw doon sa Kongreso.
sa Senado or sa Kongreso. Oh.
Bakit ba nagkakaroon pa ng hearing regarding sa pag-franchising or franchise ng S M N I, mga issue ng S M N I? Bakit? Kasi nga, isa to sa mga security, di ba? Security aspect, videographer.
Oo, kasi bakit saan galing yung balita na bilyon yung nagagastos?
Mm. Saan nanggagaling? Yes. At sino nag-squeal? Sino naglalabas?
Oo.
Kaya talagang, kung meron talaga silang source, eh, ba't hindi nila sabihin? At kung wala naman silang source, gawa-gawaan lang nila, baka nalakas ng loob nila na gumawa ng issue.
So, gumagawa talaga sila ng issue, puro kasinungalingan.
Ba? Kung, kung wala talagang source, di ba?
Oo.
Mga batang helmet?
Eh, ayaw nga nilang sabihin yung source nila, eh, bakit ba pinanggigigilan yung source? Kasi ye So, lahat ng pinag-uusapan sa Senado lumalabas, delikado yun.
Doon nanggagaling kasi, videographer. Yes. Yes. Or sa Senado man o sa Kongreso, delikado talaga kasi may nag-squeal.
Oo.
Napapunta naman sa S M N I. At bakit sa S M N I? Meron namang ibang mga ano, di ba, videographer, mga malalaking network, like G M A, A B S C B N, di ba?
Oo. Oo, oo. Oh, oo.
P D, P D P four na lang, di ba?
Oo.
Da Malacanang ano, eh bakit doon hindi nilabas?
Mm.
Bakit kay S M N I? Kasi sino yung source?
Mm.
So, yun yung pinag-usapan talaga mga bata helmet. At, yun nga, kaya sila na-contempt kasi hindi nga nila nasagot kung sino yung source. Na ilang beses na nga, paikot-ikot na nga lang talaga, mapalabok na lang talaga.
Oo.
Bakit nga talaga pinagtatakpan? Bakit kailangan pagtakpan, di ba? And, kung meron man talagang source, bakit hindi sabihin?
Oo.
Kung wala man source, ay wala ka talagang sasabihin, di ba?
Oo.
Sabi nga ni Representative Toby Tiangco, no, may tinatanong ka, pero ayaw mo sabihin kasi yung tinatanungan mo, eh baka mamaya wala ka naman talagang tinatanungan.
Mm. Oo.
Ay, ay iba na yan, delulo na yan.
<laughs> Delulu na mga batang helmet. So ayan, comment down below nyo kung ano masasabi nyo regarding dyan sa S M N I issue na yan. Pero talaga mga batang helmet, no? Dapat talaga makita yung punot dulo, yung pinag-ugatan yan kasi ang hirap, ang hirap lumaban kapag ang kalaban mo eh fake news, nag-spread ng disinformation, nag-spread ng mga fake news, di ba, Bichugapur? At saka yan na, yung kay V P Leni, yung ginawa nila, ayan na, on air yan!
Mm-mm.
Talagang, eh paano kung ano, sa T V nyo, S M N I lang yung ano, channel, tapos yan pa yung ano mo, napanood mo.
E di yun lang paniniwalaan mo.
Eh di papaniwalaan mo yung Angat Buhay, eh, member ng, Diyos ko naman,
So, ang pagtulong ngayon ay masama.
masama, di ba?
Pag tumulong ka, N P A ka.
Member ka.
So, hindi ka dapat tutulong.
Wag lang, wag lang tumulong, mga kabatang helmet. Hayaan nyo na, ma-, hayaan nyo na mamatay sa gutom ang kababayan nyo. Kaysa naman mapagbintangan kayo, di ba? Yan kasi yung ini-insist nila eh.
Oh.
Yan yung inaano nila eh, pinupush nila.
O, sino ngayon tutulong sila?
Bakit? Tumutulong ba sila?
Tumutulong ng ano?
Saan pa ako mga kabatang helmet? Ayan na, i-comment nyo dyan kung ano masabi nyo regarding dyan. Pero ang dami talagang issue ngayon. Pero nakakaloka lang talaga kasi kung hindi pa nagkaroon ng hearing, hindi natin malalaman na may mga kaso na pala tong S M N I.
Tapos, ayun na nga, na cite in contempt na sila. Ayun, nag- May nagsabi.
Nag-hunger strike pa ng kangaroo court daw.
Ayan, ayan tuloy.
Ayun, na-detain. Tapos ngayon, ang rebat nila, illegal detention daw.
Oo, hunger strike. Eh, ba't di na lang sila mag, ano, neck brace?
Ayaw nila ng neck brace. Ayaw din nila ng wheelchair. Kaya dun sila sa hunger strike kasi mas madali yun. Wala silang isusuot. Hindi lang sila kakain. Pero,
Kasi si hunger strike, ano yan eh, kaawa-awa. Yan ang gawain, yan ang ginagawa nun talagang mga may pinaglalabang tama.
bakit naman ako mga kabatang helmet? Hindi naman ako nag-hunger strike ah. Pero may pinaglalaban akong tama. Nakakaloko naman. Bakit? Si ano ba? Andres Bonifacio, nag-hunger strike ba?
Tama daw.
Pinaglaban tayo nun.
Oo.
Si Melchora Aquino, nag-hunger strike ba? Teka nga, matanong natin si Mighty Magulang <laughs> kung meron bang mga bayani na nag-hunger strike, no?
Oo nga, no?
Magandang topic yan, mga kabatang helmet. Medyo na ano ako dyan, ah.
Sino sa mga bayani natin ang nag-hunger strike?
Ah, nag-hunger strike. Tayo mga kabatang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi ko, Mister Boy, yung helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Hindi ko talaga naisip mag-hunger strike.